Si Ginoong Luisito Chito Chavez, ang pinuno po, no, ng Bakers Federation. Good morning, Sir Chito.
Ay, magandang magandang umaga po naman.
Opo, welcome po sa DWIZ at sa Aliw Channel 23. Kasama niyo po kami, Judith Estrada Larino po at ang aking co-anchor si Riz Calata. Kamusta naman po ba ang supply ngayon ng Pinoy Pandesal at presyo? Gayon din po ng Pinoy Tasty, Sir Chito.
Alam mo, nung mga nakaraang panahon, naghain ang ilang grupo na galawin ang presyo nitong Pinoy Pandesal at Pinoy Tasty at ito naman ay sinuportahan ko bilang isang panadero.
Opo. Mhm.
Pero dahil sa kalamidad na nangyari sa bagyong sunod-sunod at nakaugalian ng bakery industry noon pa man na kapag may kalamidad ay hindi nagtataas ng tinapay, ako'y sumuporta sa kahilingan ng Department of Trade na huwag galawin ang presyo ng dalawang produktong ito.
Yes.
At ngayon nga, malapit na ang Pasko, ay sinuportahan ko na ang Pinoy Tasty at Pinoy Pandesal ay itaas na next year na lang, huwag ngayong panahon ng Kapaskuhan at nung nakaraang kalamidad.
Ayun, good naman ho yan, ano. Pero sa mga pagkakataong ito, ganito dahil holiday nga po, magkano na ho ba ang presyo ng Pinoy Pandesal at Pinoy Tasty, Sir Chito?
Ganoon pa rin sa dati niyang presyo at sabi ko nga ang produktong ito ay gawa na lang ng paggalaw sa susunod na taon. Base naman dito sa ating mga produktong tinapay na ibinebenta sa panahong ito, kahit pa nagtaas ang presyo ng asukal, gumalaw ang presyo ng itlog, tumaas ang presyo ng tsokolate, ngayong panahong ilang araw na lang at Pasko, ay customarily ang bakery industry ay hindi na naggagalaw ng presyo kapag ganitong panahon.
Mm. Opo.
Sa napakahabang panahon na ako ay nasa association ng mga panadero, hindi po namin ginagawa na pag ilang araw na lang ay Pasko na, hindi po namin ugali na magtaas pa ng presyo ng tinapay.
Mhm.
Hinihintay na lang namin na kami makapagserbisyo sa publiko. Medyo maganda ang sales sa panahong ito. Handang-handa tayong mga panadero na pagsilbihan ang masang Pilipino.
Oo.
Sir Chito, kagaya po ng nabanggit ninyo, nagtataasan nga po yung presyo ng mga asukal, yung mga pangunahing kailangan para makagawa ng tinapay nga po.
Mm. Ingredients, oo, tinapay. Mhm.
May ginawa po ba kayong alternative, gano'n? Kasi nga po, parang hindi po pinahintulutan yung pagtaas ng presyo nung tinapay mismo?
Babawi na lang kami sa bulk of sales na inaasahan namin na sa panahon ng ganitong Kapaskuhan. Alam mo, ang loaf bread, ang cakes and pastries, sa ganitong panahon medyo mataas ang benta.
Mhm.
Hmm, mm.
Babawi na lang kami sa sales dahil kung itataas namin ay hindi magiging maganda sa imahen ng mga mamimili na Paskong-Pasko na halos ay naggalaw pa ng presyo ng tinapay.
Opo. Mm, mm.
Pangako yan siguro ng panadero na hanggang katapusan ng taon, walang paggalaw sa presyo ng ating produktong tinapay. Although, nandoon po ang ating pangamba dahil sa palitan ng piso at dolyar, pataas ang
Yes.
Yes po.
medyo nag-depreciate ang ating peso at ito'y isang dahilan para maapektuhan ang ating mga raw materials na inaasahan natin na magkakaroon ng pagbabago sa susunod na taon dahil ito nga, sabi ko nga, peso dollar rate.
Mhm.
Mm, mm.
Sir Chito, may tansya na po ba kayong presyo para sa susunod na taon? Sinabi nga po ninyo na parang mas balak na ninyo na itaas yung presyo sa susunod na taon na. Meron na po ba kayong estimate price na itataas ng mga tinapay?
Magkano?
Wala pa sa ngayon, hihintayin natin kung magkano magsesettle ang presyo ng ating mga raw materials. Pero ang mahalaga, mapagbigyan natin at mapagsilbihan sa panahong ito ang ating mga kapwa Pilipino ng magandang dekalidad na tinapay na hindi tumaas sa panahon ng Kapaskuhan.
Mm, mm. Pero lahat 'yan, Sir Chito, ha, baka yung iba magtataas din.
Hindi na naman siguro dahil sabi ko nga kanina, kaugalian na ng industriya na sa panahon ng Kapaskuhan, walang paggalaw ng tinapay.
Mm. Opo. Industry, mhm. Ayun, good. May tanong ka pa, Riz?
Wala na, partner.
Oh, meron kayong paalala pa? Ano ho ba yung apela nyo sa publiko, sa gobyerno, Sir Chito?
Ngayon, habang maaga pa, bumili tayo ng mga para sa ating mga bakery ng mas maaga upang nasa ganon ay hindi tayo magsabay-sabay sa panahon ng Kapaskuhan. Yung mga long shelf life na tinapay, bilhin na po natin at asahan po natin na gagawin namin mapagsilbihan ang masang Pilipino ng sapat at maayos na tinapay sa panahong ito na kung saan nakaharap na tayo sa simoy ng Pasko.
Mm. Ah, okay. Sige. Salamat po. At dun tayo anong tawag dun?
Maraming salamat.
Yung aasa dun sa tiniyak po ni Sir Chito, ha. Sir Chito, sabi niyo ha, walang pagtaas. Lalong-lalo na ngayong season.
Tama ka.
Pero may mga packages din po yan na Sir Chito, ano, yung hindi lang yung pandesal, di ba minsan may ganun, ano, yung parang isang pakete na, no, ng iba't ibang klase ng tinapay.
Tinapay.
Mas mura yung ganon?
Yes, oo, yung mga tinatawag natin na mga bit-bit pack, oo, tama ka, maganda yung nagkakaroon ng mga diskwento dahil yung mga promotional item na kung saan ay yung mga bundle pack na sinasabi mo.
Assorted. Opo. Mhm. Yun. Mm.
Oo. Ngayong panahong ito ay talaga namang handang-handa na ang industriya ng pagtitinapay na magsilbi sa mamimili namin dahil busy-busy na po tayo ngayon. Marami nang ginagawang mga produktong cakes, pastries, at itong panahong ito yung sinasabi nga namin na Paskong-Pasko na ang mga panadero.
Ayun, naku. <laughs> Sige po, maraming salamat Sir Chito at happy holidays po.
Maraming salamat po.
Thank you, thank you at
Thank you.
Ingat po kayo.
maligayang Pasko.
So ayan mga kaibigan, si Ginoong Luisito Chito Chavez, ang Pangulo po ng Asosasyon ng mga Panaderong Pilipino.